Hello guys, ito ganap sa Road 10 ngayon, no. Wala talagang pagbabago dito sa Road 10. Isa na naman ang kasama na ano, trailer, ninakawan, no. Grabe talaga mga kawatan dito. Walang katakot-takot. Ayan, no. Ubos. Limas ang gamit. Tools, kaldero, kalan, jack. Grabe talaga tong mga kawatan dito sa Road 10, no? Walang katakot-takot. Nako po. Kung sa akin nangyari yan, ganyan, mga bata na yan, paghahampasin ko talaga ng tubo yan. Oh, kaysa magbayad ganyan. At charge sa driver saka sa pahinante yan. Yung mga tools na yan, oh. Ilang jack yan, dalawang jack ang nadali. Tapos yung mga tirings, super kalan. Yung mga lutuan pa nila. Ayun, oh, jack. Grabe talaga mga tao rito, oh. Walang ano rito, walang mga pulis dito. Pero may ano dyan, may police station malapit dito. Along Road 10 lang. Pero wala, hindi visible ang ano, mga pulis. Kaya yan, namamayagpag yung mga kawatan. Kaya ingat-ingat tayo dito guys, pagdating dito sa Road 10. Ayan o, sinabihan ko yung pahinante. Wala, di niya mababa. Natatakot din siya. Siguro ko mga
Kaya guys, pag dumaan tayo dyan, ingatan natin ang ating gamit hanggat maaari, kadinahan po natin ng dalawang doble. Sa panahon ngayon, marami talagang magnanakaw sa daanan. So mag-ingat tayo dahil kapag nangyari ito, napakalaki po at ilang araw natin pagtatrabahuan upang magbayad lamang sa kanilang ninakaw. Muli, Mr. Pads.